Pero mga 50.
Ala na?
Pero 50.
Sige, pera kita. Ikaw pa. Peramin natin to si Tanggol dahil napakabait na bata to eh, oh. Ang ngiti na. Ayan guys, isang pinagpalang umaga na naman po sa Pag-asa Grain Center Incorporation. Yan po si Kuya ano, Rene. Kuya Rene, palis na kayo? Ang problema, wala pa tayong pera, eh, no? Wala pa tayong allowance guys. Kaya maghihintay. Kinuha mo na yung ano?
Sir?
Yung pinapadala ni Chef
Na?
na host para kay Edwin.
Naman, kala ko nandito si Dwayne. Kala ko nag-uwi.
Nasiraan nga, tara.
Kala ko nag-uwi siya dito.
Wala, wala.
Hindi niya mag-uwi siya, magsabay siya pabalik.
O sabi niya?
Oo, gabi.
Kanino?
Nag-chat pa siya kagabi, nag-chat siya.
Wala. Tara, kunin natin kay Chef.
Dito, natanggal pa sa rin.
Sa? Sa Rew? Ah. Yan, sa Rew. Guys, yan. Kasi, ano daw yun? Nandito? May tao dito? Ayun guys, tinatanggal po yung ano, kailangan ni kay Edwin. Ah, ito pala si Tanggol eh. Gol, yan na yon yung kailangan natin. Ang tawag dyan? Parang malungkot tong beshy ko ah.
Paano ginalitan?
Nino?
Hindi nga alam ang tatanggalin, hindi pa magpunta rito para sabihin yan ang tanggalin.
Ugig kamay.
Mo yung ano doon?
Ah, thank you. Gol! Parang malungkot tong beshy ko ah. Gol. Ba't ka, huwag ka mag-iyak. Ganyan talaga. Kailangan matibay ang dibdib mo. Matapang ka. Pag narinig mo sa isang tainga, pakinggan mo lang. Huwag kang iimik. Huwag kang sasagot. Oh, talagang <laughs> nakakagat labi na. Oh. Yan guys, medyo may problema si Tanggol to. Pameriendahin natin mamaya. Dahil, oo. Gol, merienda tayo. Gusto mo buko Diyos?
Ang hirap lang talaga, ang hirap ng kalagayan ng Tanggol.
Ha? Hirap ng kalagayan ni Tanggol ngayon ah, guys. Oh. Nagabaklas po siya ng ano. Tapos napagalitan pa yata to.
Dinadukot niya yung hindi dapat dukutin, oh.
Oh. Kaya pala eh. You know? Ayun po, binabaklas niya po para to kay Ka Edwin dahil nasiraan po yung isang truck natin ngayon. Gagawa ng paraan para makauwi lang dito sa San Jose. Nasa Santa Cruz po sila ngayon. Yan. After mo Gol mabaklas yan, punta ka sa akin. Okay?
Eh, lima.
Ha? Ba't nagme-message ka sa akin kagabi?
Ha?
Ikaw yon nagme-message?
Oo.
Hindi ako makareply eh. Baka asawa mo yun eh. Magpakilala ka kasi. Sabi mo, si Tanggol to.
Alam mo na rin na, alam mo na nag-message ako.
Pag Tanggol, alam mo na. Ayan. Oo.
Facebook ng
Lagi ka mahirap na, guys. Di ba? Kailangan mga loyal tayo sa ating mga asawa. Kasi mahirap yan, guys. Dahil mahalin natin ang ating mga asawa. Sabi nga. Di ba? Yan. Kung ayaw mo mabugbog, mahalin mo ang asawa mo para walang problema. Yan. Yan po si Tanggol.
Yan, ipagtatanggal ka ng hose.
Nasiraan ba yun eh? Ha?
Ha? Ano?
Nasiraan?
Oo, nasiraan nga eh. Sa Santa Cruz eh. Ikaw nga ang pag-asa eh. Kaya bilisan mo dyan. Ipapadala natin yan kay Kuya Darwin ha.
Padala ba ito?
Oo. Sige, Gol.
Sino gumagawa doon?
Thank you. Oo. Wala. Sila lang.
Wala lang.
Oo. Update mo ako ha. Tapos punta ka sa akin para merindahin kita. Okay?
Eh, punta lang ako doon.
Ha?
Punta lang ako.
Okay, okay.